Mga dahon naman dito sa loob ng aking kulungan. Ano po ba yung dahon na yan? Ayan po, ipapaliwanag ko po sa inyo and tapusin niyo po yung video para at least magkaroon po kayo ng idea. Magandang umaga po sa inyong lahat at welcome naman po dito sa aking munting YouTube channel, Mang Zaldy Sabong Bicol. At kung sakaling hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po para sa susunod. Maging updated na po kayo sa mga i-upload natin na video about po dito sa ating pagmamanok. And maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa YouTube channel ko po. And sana po huwag po kayo magsawang magsuporta sa mga YouTube content creator po na katulad ko. Bali ngayon, mapapansin niyo po may mga dahon naman dito sa loob ng aking kulungan. Ano po ba yung dahon na yan? Ayan po, ipapaliwanag ko po sa inyo and tapusin niyo po yung video para at least magkaroon po kayo ng idea. Ito po ay bali share ko lang po. Nasa sa inyo pa rin yan kung sakaling gusto niyo pong sundin yung mga ginagawa ko po dito sa aking munting manukan po. Ayan po. And bali dito po sa isang kulungan na to, medyo malalaki na po yan. Ngayon, nandito po inilagay ko yung mga dahon na yan. At dito po sa isa, ganun din po. Ayun, mayroon din po yan. Saka dito sa isa, ito po. Ito po yung mga sisiw natin. Ayan, malulusog pa po yan. Kahit isa po, wala pa po yan na babawas and wala pa po may sakit dyan. Ayan, dyan ko po nilagay yung dahon na yan. Kasi yan po ay isa sa mga rason kung bakit hindi po nagkakaroon ng bulutong yung mga sisiw natin. Kasi hindi naman po lahat na sisiw na nakukubiran pa ng inahin. Totally, mayroon na pong mga nakadapo dyan. At yung dahon na po yan, nandyan na po yan. Ang purpose po kasi niyan, yung mga lamok ay pag naamoy nila yung dahon na to, sigurado po hindi na po sila lalapit dyan. Kaya nakakaiwas po sa bulutong yung mga sisiw natin. Ayan, oh. Tingnan niyo po, wala pang may mga bulutong dyan. Ayan. Yan po, bali ang bulutong po kasi minsan nakukuha po yan sa kagat ng lamok. Ngayon, once na wala pong lamok sa kulungan natin, naiiwasan po yun. Unless na lang na nagtutukaan na sila, pwede naman natin yun madipinsahan. And mayroon po tayong mga solusyon dyan para maiwasan po natin yung mga bagay na ganyan. Lalong-lalo na po sa mga sisiw para maging malusog po sila. Dito naman sa isa, Ang sistema naman, ito po kasi, bali, ang sistema yan, dumadapo na sila dyan sa may dapuan na yan. Hindi na po nakakalapit yung mga lamok dyan. Ito pong isa, bali, nandun naman po sa gilid yung mga dahon niya dahil doon po nililimliman ng inahin yung mga sisiw niya, pero hindi na po sapat para makuha niya lahat yung sisiw malimliman kasi medyo malalaki na rin. Ayan po, wala pa rin po may mga bulutong dyan. At dito po sa lugar na to, medyo malamok po dito, pero naiiwasan po yan dahil po dito sa dahon na to. Ito po yung dahon ng Madre de Cacao po, kung tawagin dito sa amin sa Bicol. Ayan. <clears throat> Ayan, check po natin yung mga sisiw. Ayan po. Malulusog pa po yan. Yung mga ginagamit ko po mga pang-alternative na multivitamins, kagaya po nung malunggay powder po na hinahalo ko lang sa tubig. Ina-alternate ko lang po. Every other day po nagbibigay po ako niyan. Ito pong isang kulungan dito, bali dito ko na rin po yan inilagay, itinali ko na lang kasi dito naman sila naghahapon. Ayan po yung mga malalaki-laki na rin po yan, pero wala pa po mga bulutong dyan. Kaya nasa sa inyo na po yan kung gusto nyo pong gayahin yung ginagawa ko po. Totally, ito po ay na-experience ko na rin at medyo maganda naman po yung resulta nila. Nakakatulong na po maproteksyonan yung mga manok natin, lalong-lalo na po pagdating sa bulutong. Kasi yung bulutong po may tsansa po na makamatay po sa mga manok natin. Once na tinamaan po sila ng bulutong, mayroon pong nabubulag, mayroon namamatay. Yan po, para maiwasan po natin, yan, nilalagyan po natin sila ng dahon ng Madre de Cacao po. Yan po yung tawag sa amin dito sa Bicol. Ewan ko lang po kung anong tawag niyan sa Tagalog. Pero na-research ko rin po, ito pong dahon na to ay bali isa sa mga sangkap na ginagawang yung pinampapahid sa, ano tawag dito, yung pinampapahid sa balat ng tao para hindi po tayo kagatin ng lamok. Ayan po, bali, maraming maraming salamat pala po sa lahat na sumusuporta dito sa YouTube channel ko. At kung sakali ngayon lang po kayo napunta, ngayon lang kayo nakapasyal dito sa YouTube channel ko po, yung Mang Zaldy Sabong Bicol, at hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po para sa susunod maging updated na po kayo. And ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood, and sana po nagkaroon naman po kayo ng idea sa in-upload po natin na video. Pero inuulit ko rin po, nasa sa inyo pa rin po yan kung gusto niyo pong gayahin yung mga ginagawa ko po dito sa aking munting manukan po. Muli po, nagpapasalamat po ako sa lahat na subscriber po, sa lahat na sumusuporta, sa mga YouTube content creator po na katulad ko po. Sana huwag po kayong magsawang manood sa mga ina-upload po namin ng mga video. Ayan po, hanggang po sa muli. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mang Zaldy Sabong Be-cool po. God bless po sa inyong lahat.